Ano si sir? sir? Tuan, nakutulog ka nila. Ay, meron akong pandugtong rito, sir. Ibigay ko na lang sa'yo para di ka na maglakad. Tsaka pa uwi. Dala sa sa'yo, tay-tay lang. Tay-tay? Pati nga ako. Kaya, kanina, yung unang naputol yung ruler. Yung? Yung ruler niya dito. Ah, ah yung roller. Oh, Pero naibalik mo. Wala, hindi nga naputol. Hindi na pwede. Ha? Hindi na pwede, no? Dinirekta mo? Oo, oh, dinirekta mo na lang. Kaya, kaso na putol din. Putol din, no? Ito, ito. Ay, saglit lang yan. Meron ako rito. Ha? Anong oh, deliver mo? Ah, papunta akong Taytay, -tay, sir, eh. Ah, eh, Oo, oh, sa Changge, Taytay. Ah, eh, nakita na naglalakad, eh. Ah, highway 2000 ako, eh. Ah, papasok ka ng oh, ano, oh, palengke lik Likod pa ng palengke Oo oh. oh. Ay, parehas lang tayo ng pupuntahan Kaso, palakad yun sa iyo oh. eh. Eh, anong oras ka na makakarating niyan? Ito okay. saglit lang yan. Tayo, okay lang itawag mo muna. Malayo pa kasi yung ano mo, lalakarin mo. Nasa binangunan ka pa lang eh. Bali, irerekta na lang oh, natin re tayo. Eh. Ang maragay lang, makauwi ka. Oh, kasi yun, eh, no, sira na yung RD mo. Dapat pagkali sa mga kwalita, tala. Tatala? Oo. Tatala, oh, Tatala. Wait, tata doon yun, dito, may sa may dinamuan na. Ang ganda dito na, lakad mo. Ang layo noon. Ay, hindi ko di, din pwedeng di, iwanan di, di to, eh. Sa mga sigang gamit na gawa ka din ng mga bike. Oo. Nagawa ka din ng mga bike? Ah, nagre-rescue ako sir ng mga naka-bike. Kaya marami akong gamit. Ah. Dali lang, Sir. Ngunit namin namin pinag-usap at kasi ng bato. Walang mamukpok eh. Ah, pinukpok mo ng oh, bato? Wala. Parang madugtong lang. Kaya wala pa rin. Naya talaga. Ah, kasi wala kang tool? Ato oh, Ito, Sir. Makaka-uwi ka na na ito. Matayin <coughs> ah, natin tayo. testing mo muna ikot ka lang ng isa sa so, try lang natin kung okay na siya ikot ka lang isa tay okay. ano okay na? ayun tay makakaabot ka na ng tay tay okay. ay hindi pa ako naniningil <laughs> sir okay na yun ang mahalagang makauwi ka kasi ang layo na lalakarin mo eh nasa binangon dalawang bayan pa lalakarin mo ka. wala nga naman sir wala nga naman ato sir oh, ano ka ng kamay maliligpit na natin yung kamay hindi ako na magliligpit sir kasi gagabihin ka ay hindi sabay tayo ay, sabay tayo mo muna yung kamay mo kasi puro grasa dudulas yung kamay mo sa ano sa manibela ay, no. oh yan ayun tayo sige maliligpit na natin yung kamay po. hindi ako na tayo maliligpit ma. kasi gagabihin ka nakamotor naman Kaya. ako eh. Ay, tay-tay din ang punta ko eh. Eh, naka-motor naman ako. Hindi nga? Hindi, ako nang bahala tayo. Kasi gagabihin ka, naka-motor naman ako. Marami salamat ha. Wala ka naman sir, wala ka naman. Maraming salamat. Sige pa, sige po.